Hello mga idol, Ka Nguso Vlog is here again. Ayan mga idol, meron lang po akong i-share, no? Ikaw ba idol, naniniwala ka ba sa mga sinasabi ng malalaking content creator na kapag dumaan ako sa wall mo, mag-count me in ka na dyan sa baba dahil maraming followers ako ang nag-aantay dyan sa baba? Isang count me in mo lang dyan sa baba, aangat agad ang bahay mo at dadami agad ang followers mo. Isa ka rin ba sa naniniwala nun, idol? Yes, ako mismo naniwala rin ako dati no, nagsisimula pa lang ako magba-vlog sa pagiging content creator. Pero idol, palagay mo, malaking content creator ang nagsasabing ganun, count me in ka dyan sa baba para masuklian kita, mabalikan kita, mapalo ka ng mga followers ko. Tanungin kita, idol, naniwala ka rin doon, di ba? Pero idol, ang tanong ganito. Sa dami-dami bang nagko-comment dyan sa bahay na malaking content creator na yan, sigurado ka ba na mapapansin ka ng malaking content creator na yan para masuklian ka niya? Di ba hindi? Hindi tayo mapapansin ng malalaking content creator na yan, idol, kasi sobrang daming nagko-comment dyan sa comment section niya. Hindi tayo mapapansin yan or hindi tayo papansinin yan. At yung mga sinasabi ng mga followers niya na magpa-follow sa atin, thousand, thousand of followers magpa-follow sa atin, mag-comment ka lang dyan sa baba, wala rin. Hindi si content creator na ito nagsasabing mag-comment ka dyan sa baba, mag-comment ka dyan sa baba para masuklian kita. Hindi rin nangyari yan, idol. Ako mismo ginawa ko yan pero wala nangyari. Ikaw, alam ko, idol, na nanonood ngayon, ginawa mo rin yan, mag-count me sa malalaking content creator dahil umaasa tayo na baka sakaling dumami ngayon followers natin o baka sakaling mapansin tayo ng malaking content creator na nagsasabi ng ganon. Pero hindi nangyari, di ba, idol? Walang nangyaring ganon. Sa dami-dami ba naman nagko-comment dyan sa comment section niyo, mapapansin ba tayo? Siguro, ano na lang, kung mapansin pa tayo, suntok sa buwan kung mapansin tayo ng malaking content creator na yan. Kaya mga idol, listen, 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 <laughs> learn. Huwag po tayong maniniwala sa sinasabi ng mga content creator na yan, na mag-count me in ka na dyan sa baba dahil lahat ng followers ko ay ipapalo ba kanila, ipapalo kanila. Walang nangyaring ganyan, idol. Hindi ako naniniwala sa sinasabi nila. Ito ay opinion ko lang. Pero, ang mas maganda natin gawin dyan, idol, maggawa na lang tayo ng engaging content, yung content natin na original content natin, at mag-upload tayo consistently, araw-araw upload tayo ng upload ng mga videos natin, doon tayo kukuha ng followers natin at organic followers pa yan, idol. Hindi mo nakuha yan sa pakikipag-follow to follow more sa count me in mo yon. Organic followers dahil nag-follow sila sa'yo dahil nagustuhan nila ang video na ina-upload mo. Yun ang organic, idol. Kasi aanhin mo ang maraming followers, hindi naman organic followers. Ipa-follow ka lang nila pero hindi naman nila papanoorin yung video mo. Di ba?
'Di ba? Tama ang sinasabi ko. Kung opinion ko lang po ito, nasa sa inyo pa rin yan, pero ako kasi hindi na ako nagpapabudol ngayon sa malalaking content creator na yan dahil ilang beses na po akong maraming beses na ko nang ginawa yung mga ganyan-ganyan, hindi rin nangyari hanggang ngayon. Kaya ang ginagawa natin ngayon, upload na lang ito ng upload ng engaging content, upload na upload ng video, araw-araw pa, maging consistent lang tayo, malay natin, balang araw ay mag-viral din yung mga video natin at doon tayo hahakot na maraming followers at tataas ang ating engagement. Yun lang mga idol, sana po nakatulong. Kung nagustuhan niyo po yung video na ito, please follow, like, and share. Bye-bye!